Nakitang palutang-lutang ang mga bangkay ng mag-asawang Indian malapit sa baybaying dagat ng Oton, Iloilo. Inaalam pa ng pulisya kung may kinalaman ng krimen sa kanilang negosyong pautang. Makibalita tayo kay Julius Belacaol ng GMA Iloilo.
Nakita ng isang residente ang mga bangkay ng isang babae at isang lalaki na palutang-lutang malapit sa baybaying dagat ng Barangay Poblacion East sa Oton, Iloilo. Nakatali ng masking tape ang kanilang mga kamay at may busal sa bibig ang babae. Inireport ito na nakakita ang residente sa pulisya. Sa pagsisiyasat ng pulis, natunto ng mga kaanak ng mga biktima na lamang mag-asawa pala ang dalawang biktima na parehong Indian. Kinilala ng kanilang anak ang mag-asawang sina Kawal at Charanjit Singh. Halos isang araw ding nawala ang mag-asawa at napablatter ito sa pulisya sa Oton at mga karatig bayan. Hindi inakala ng kanilang mga kaanak na patay ng matatagpuan ang mag-asawa. Pagpapautang ng pera ang negosyo ng mag-asawa, kaya inaalam kung may kaugnayan ito sa nangyari sa kanila.
Ang ginatutukan man naton kung basi man involvement sa business niya o other nga mga anggulo. So itanan nga anggulo subong i-check naton kag sa best sa makaya naton.
Blanko pa rin ngayon ang pamilya ng mga biktima, maging ang pulisya kung sino ang posibleng nasa likod ng pagpatay. Lalo pat wala naman daw kaaway ang mag-asawa. Nanghihinayang pangaraw ang kanilang mga pinapautang dahil madali raw kausap ang mga biktima.
Ang mag-asawa, mabuot. Daw understanding bala. Wala problema sa mga tao kung nagani ga joke sa iya.
Hinahanap din ngayon ng pulisya ang motorsiklo ng mag-asawa na sinakyan nila nang huli sila makita ng kanilang mga kaanak. Posibleng tinangay raw ito ng mga salarin. Julius Belacaol, Nagbabalita, Pilipinas.